Sa bawat tawanan, ngiti at sigawan,
Tatlo? Kulang yun. <laughs>
sa bawat luha at pasasalamat,
Salamat kasi hindi niyo ako hinusgahan. Salamat kasi nandito ako.
Iwan pa doon sa bahay. Yun ay nangungupahan lang kami.
Bigyan mo ng 10,000 yan. May regalo ko sa iyong 50,000 cash.
ikaw, Kuya Wil, ang nagbigay liwanag at pag-asa sa milyong-milyong Pilipino.
Dito kayo ang bida!
Thank you! Thank you! Thank you po.
Ngayong araw na ito, ikaw naman ang bida.
Happy, happy birthday, Kuya Wil! Happy birthday, Kuya Wil! Happy birthday, Kuya Wil!
OFW from Kuwait. We love you! Ingat po kayo palagi. Happy birthday!
Happy birthday, Kuya Wil from Israel Caregivers. Happy birthday, Kuya Wil from UAE.
Kuya Wil! Happy, happy birthday! Ayan, ako po ang isa sa mga taong talaga na mga tumitingala sa inyo at nagpapasalamat sa lahat ng mga binigay niyo po sa akin. Alam niyo naman po yan, Kuya, na without you, feeling ko wala yung Donita Nose ngayon. Maraming maraming salamat sa naitulong mo at higit sa lahat, sa lahat ng payo mo at gabay. Ang hangad ko lang po sa iyo ay lagi ka maging masaya at good health kasi yun naman talaga ang kailangan mo para mas lalo makatulong sa tao at sa kapwa. Happy birthday! Mwah!
Pinaka pinagmamalaki ko kay Kuya Wil bilang matagal niyang nakatrabaho, yung pagkakaroon niya ng genuine na puso. Pag nadaanan ka niyan, bibigyan ka niyang pamasahe, bibigyan ka niya, kumain na ba kayo? Tatanungin ka, kumain na ba kayo? Ganun siya magmahal. Ganun siya magpahalaga sa mga nakatrabaho niya. Wish ko kay Kuya Wil, Ay magkaroon ng tunay na magmamahal, bigyan ng Panginoon na tunay na magmamahal kay Kuya Wil na makakasama niya sa habang buhay. Maraming salamat, Kuya, sa lahat ng tulong mo sa amin. Mahal ka namin.
Kuya Wil, happy birthday! We wish you long life and good health. At lakas para sa tuloy-tuloy niyong pagtulong sa mga taong nangangailangan. Maraming maraming salamat po sa lahat-lahat.
We love you, Kuya Wil from Aegis!
Hello, Kuya Wil. Long time no see. Happy, happy birthday. And I hope you're enjoying your day. And I pray na marami pang blessings ang dumating sa'yo. We wish you a happy birthday and hope to see you soon.
Hi, Kuya Wil! Kamusta ka na? Tagal na kita hindi nakita. Miss na miss na kita. Nandito ako para batiin kita ng isang maligayang kaarawan. Kung ano man ang iyong mga wishes at mga prayers na gusto mong mangyari, sana ito ay mag-grant sa iyo ng Panginoon Diyos. Happy birthday once again, and may God be with you, bless you, and always protect you, and grant all the prayers in your heart. Happy birthday!
Nais ko lamang magpasalamat dahil sa maraming bagay. Maraming salamat sa iyong tiwala. Maraming salamat sa iyong pagmamahal. Maraming salamat sa friendship. Ito'y pinapahalagahan ko matagal ng panahon. Sana'y lahat ng hiling ng iyong magandang puso ay ipagkaloob ng Panginoong Diyos. And stay healthy. And stay happy. Willie, mula sa aking puso, maligayang maligayang kaarawan.
Paring Willie Revillame. Okay, huwag mo kakalimutan na may Buboy, paring Buboy Cesar Montano na nagmamahal sa'yo sa lahat ng plano at intensyon mong mabuti sa ating bansa at sa mga Pilipinong mamamayan. May God bless you enormously, give you wisdom and strength. Love you! Happy birthday, Willie Revillame!
Sa aking mahal na kaibigan, gusto lang kitang batiin ng happy, happy birthday. Alam ko halos lahat meron ka na. Kaya ang dasal ko sa Diyos eh, sana mabigyan ka lang ng malakas na pangangatawan. Eh, sa ganun, eh, masilbihan mo yung mga kababayan natin ng mabuti. Gabayan ka pa ng Panginoon Diyos sa lahat ng lakad mo at sa araw-araw. Okay? I love you. Happy birthday and mabuhay ka.
Kuya Wil, sa ilang taon, ilang dekadang magkasama tayo mula ng ating pagkabata, nandyan ka at hindi hindi ka nagbago. Tuloy-tuloy pa rin ang pagtulong mo sa lahat ng mga nangangailangan. Gusto ko lang sabihin, isa kang mabuting tao. Happy, happy birthday, kapatid na Kuya Wil. I love you.
Happy birthday, future Senator Willie Revillame. Madami kang matutulungan. So, Maligayang bati sa kaarawan at wishing you good health and of course, excited to see you with your new endeavor.
Ang aking pagbati sa aking kaibigan kasama natin sa industriya, Willie Revillame. Happy, happy birthday. Mabuhay ka and God bless you and good luck, pare Koy.
Happy, happy birthday, Kuya Will, my future senator. I hope all your dreams come true and that madami ka pang matulungan kasi alam mo, madaming nagmamahal sa'yo at alam ko din na madami ka magagawa sa bansa na to. So, again, happy birthday, mabuhay ka.
Kuya Will, partner, happy, happy birthday. I wish you all the luck. Dumating na yung panahon, siguro calling mo na para maglingkod ka sa bayan. Hindi lang ako, marami nakasuporta sa'yo. Mabuhay ka.
Happy birthday, pare Willie. So, sana magkaroon ka pa ng maraming kaarawan. Dalangin ko mag number one ka. Happy birthday ulit, pare.
Happy, happy birthday, Kuya Will. Hiling at dalangin ko, tunay na maging masaya at makahulugan ang pagdiriwang mo ng iyong kaarawan, kapiling siyempre ang iyong pamilya, mga mahal sa buhay at mga tunay na nagmamahal sa iyo. Dalangin ko rin, tagumpay sa iyong pagnanais na pagsilbihan ang ating mga kababayan at buong sambayanan. Happy birthday, Kuya Will!
Willie, warmest wishes on your birthday. I wish you good health, more joy and happiness, and of course, greater prosperity. All the best to you.
Kuya Will, maraming salamat sa pagiging inspirasyon, sa puso mong laging handang tumulong, at sa saya na hatid mo sa aming lahat. Maligayang kaarawan sa aming Kuya ng Bayan!